Unggoy doon sa taas, yun. <laughs> Ayan, oh, may unggoy doon. Oh, ayan. Kita nyo ba yung unggoy? Hindi, kuha kami ng mangga.
Sunggo na maitim.
Ayan. Ayan, kuha kami ng mangga. Pin, umakyat yung pamangkin ko. Ito, mga mangga. Oh. Mm, yan yung mga mangga. Mm.
Mabot ko, Rod. Mabot ko.
Mm, yan. Pero nandun sa taas para ano? Para kuha siya ng ano, kuha siya ng mas mga malalaki. Yan, yun, akyat doon sa taas. Mm.
Kita ni Jay, alam to ni.
Yan yung unggoy namin dito. <laughs>
Laka, laka.
Kuha kami ng mangga. Wow! Ay, kain tayo ng mangga. Mangga, sarap. Mm. Mm, sarap. Mm, mm, mm. Mm. Ikaw, guys, kain tayo. Mm. Sarap, oh, oh, no? With bagoong na alamang. Mm. Mm, sarap. Mm. Mm. Eh, nahulog. Mm. Mm. Sarap. Mm. Sige guys, kain tayo. Mm. Sarap. Mm.